Hoy! Hoy! Ang laki! Laki! <laughs> Oh, laki dalag! Hindi magaspang. Hindi ito dalag. Ayun, dalag! <laughs> Uy! Uy! Uy!
Ito pala.
Uy! Uy! Uy, ito! Uy!
Yeah.
Uy! Yan. Yun, oh.
Hmm.
Uy, ang dami po. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. So sa video ito, bali, ah, nandito po kami sa sasakyan at uh, mag-fishing po kami ni Parang Dennis.
Yun. Hello po.
Yeah, bali mangingisda po kami, dadayo po kami ng San Luis. At doon kami mangingisda. Uh, subukan po namin baka doon kami makadali ng isda ngayon, araw na to. At uh, yun, uh, pakilike naman po itong video na to pag uh, naabutan nyo. At uh, salamat po sa suporta, silent viewers, solid subscriber. Maraming salamat po. Yeah, dadayo na po kami ito.
Tara.
Pa alis na po kami.
Okay na.
Biyahe tayo.
Biyahe, biyahe. San Luis. Sana po makahuli kami.
Dennis.
Dayo-dayo muna. Walang nagpapatuyo.
Dumayo po kami. Nasa San Luis, Pampanga na po kami.
<laughs> Wala pong nagpapatuyo ngayon.
Ah, hanap ng bagong spot. Nasa San Luis po kami. Dito sa patubigan nila. Daming ipon, no? Lininis nila, no? Ha? Ano yun? Ang lakas ng tubig na yun, pre, ah. Ano yun? Napigil, ah. Dalag siguro.
Okay.
Ha?
Nasa ilalim. Di pa. Eh?
Gumanyan yung tubig, oh. Humalon. Humalon. Oh. Ngayon, bumula na yun.
Lakas ng bula. Kita nyo ba yung mga butas po na yan? Yung butas-butas na yan. Janitor po yan. Yan po yung naninira sa mga butas-butas.
Masaba yun.
Ha?
Masaba.
Tinanggal talaga yung nakakabarang mga putik-putik. Ay! Yun! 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 Huli na! Huli na po.
Tilapia.
Tilapia. One point. Good size. Ay. Good size na tilapia. Okay. Uy! Ano yun, pre? Ha? Ha?
Janitor.
Ang lakas. Janitor pala yun. Oh, laki. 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 Ah! Ay! Grabe po.
Isang kilo.
Oh, meron na.
<laughs> Ay, janitor.
Laki. Dito natin siya lagay. Yan. Ay, ay fighting fish oh. Balik natin. Isang tilapia. Ay!
Hmm? Ay, ay, pare, dalag, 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 dalag.
Lalaki.
Dalag, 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 dalag. Dito, dito, dito. Ay.
Eh.
Ay, pare.
Na. Eh. Saan banda? Eh, ay, ay. Hindi ko napansin eh.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ito, ito, ito.
Ha?
Ay, puti na yun. Dito. Bagay-bagay mo kasi.
Ang lakas ng agos eh.
Ito yung siya.
Oh, wala.
Yun.
Hindi pa matatanga yan.
Hmm.
Wala na yan. Lakas ng agos eh. Sana nakaangat. Ha?
Hmm.
Nandyan. Oh, nandyan po pala. Oh, dalag. Oh. Hindi natin masasalok pag uh, alanganin siya. Ayan oh.
Kailangan talaga yung pag
Kailangan lilitaw siya. Oh. Two point.
two point two point po po.
Bay. May bumula. Ha? May bumula.
Hindi naman nasalok yun.
Hindi mo talaga masasalok pag dalag eh.
Malalim pa naman.
Malalim.
Hmm? Masalok pa pare.
Mm. Ayun na yung pawikan siya.
Eh, pawi ka niya malaki. Kailangan pala.
Pawikan. Pawikan, pawikan. Pawikan dito yung aspagong. Hindi yung pawikan sa dagat. Hey! Hey, nakakatakot naman lumalabas yung mga ito. Itong magaspang.
Ito lang yan eh.
Itong magaspang. Nilinis pa naman. Oh, ano yun pre? Sa loob. Yung gumagalaw po. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Galaw-galaw.
Gumagalaw-galaw ang janitor.
Janitor fish. Ang dami pong janitor fish dito. Sa lugar na to. Sa amin, madalang lang eh. Ito, ang dami.
Anong fighting fish oh.
Mga fighting fish.
Hmm. Hmm?
Hmm. Hmm. Kada timbre meron eh. Ang klaseng bula.
Pre.
Hmm.
Ito yan. Bakit sa baliw mo?
Ito.
Oh, ito ata yan.
Ayan.
Eh, wala kong
Sige. Kunin mo.
Eh, ito nga pre, taba-taba.
Oh, ito oh. Grabe. Ano yung ito? Yung balikbayan.
Balikbayan. Mas masakit manibo.
Oh, mas yung may kamandag.
Sige, tigas na ano.
Tigas na, no? Laki. Hmm, laki po. Ito.
Uh, tatlong, tatlong piraso na sa loob ng nine minutes.
Okay. Piraso.
Maganda-ganda. Maganda-ganda. Ganda-gandang panimula. Maganda-gandang panimula. Sakto-sakto bagong linis. Napakadali kung may isda. Meron ka mahuli. Hey! Wala ko dalag. Janitor pala. Hoy! Hoy! Ang laki! Laki! <laughs> Oh, laki dalag! Lumitaw ka agad.
Swerte.
Oh, di ba? Mga kabida, kitang-kita.
Wow, ito dalag.
Kitang-kita yung lumabas. Oh, galing.
Yun.
Galing po. Kaya sana, ganun sana, lilitaw siya.
Dalawang Johnny.
Kaya sana lilitaw yung dalag, no?
Hmm, ganun.
Madali siyang hulihin.
Saka yung ito. Mahirapan ka pag bumagala sa ilalim.
Mm.
Hindi mo alam kung Johnny o.
Mm. Hmm.
Pre, madulas.
Madulas. Ah, maganda. Maganda, maganda. Madulas daw, sabi niya.
Madulas po, madulas.
Pag madulas, hindi magaspang. Hindi ito, dalag.
Madulas.
Ayun, dalag.
<laughs> Madulas mo eh.
<laughs> Madulas siya. Pag madulas, natiyempo mo dalag ngayon. <laughs> Ayos. Tinatiming niya yung kanyang stick para pag madulas, alam niya. Pero pag uh, magaspang po yan, janitor.
Hmm.
Mm. Maganda-ganda. Maganda-ganda yung huli ngayon. Dalag po.
Laki ng bula na yan. Uy. Ito. Uy, uy. Ba? May mga tama ka pa.
Ano?
Ba? Meron natang madulas.
Hmm.
Ha?
Hmm. Hindi ko alam kung...
Dandaan mo.
Ay, lalim.
Lalim.
Hmm.
Dandaan ka.
Meron pa rin.
Meron.
Ay. Kunin mo yung battery.
Ha?
Kunin mo yung battery.
May battery lang kukunin ka.
Yan.
Ah, ah, sige, dandaan ka. Baka maapakan, ba, baka maapakan mo pre. Yung, yung stick. Yan, bitaw mo na. Uy! Uy! Madulas. Alam ni Parang Dennis talaga pag uh, meron. Talagang di niya po titigilan. Oh?
Maki yan. Halalay ka.
Ah, ganda-ganda. Tanggalin mo muna yung kanyang tibo. Hmm? Ang galing. Uy! Sarap nung lumalagotok-lagotok. <laughs> Kapag nangingisda ka, yung mga ganon, lumalagotok-lagotok, masarap po yun. Nakakahuli ka ng mga ito dalag. Ang galing.
Nakakalito lang kasi yung mga dadat.
Ah, hindi, pabayaan mo na nung pag wala. Tara.
Mas maganda makapa talaga sa stick.
Oo, makapa mo, no? Kung madulas, tsaka kaya walang tilapia dito kasi marami mga janitor, dalag.
Hmm.
Ito, takot po yung tilapia. Ba? Yung kinakapa-kapa po niya. Ang galing. Nakarami na. two, four, six. Anim na po.
Ay, luto na.
Anim na. Dalawang ito, tatlong dalag. Isang tilapia.
Huy! Oh, dami pong ito oh. Daming ito oh, nagwawala-wala. Tingnan nga natin to. Isubukan natin to. Lagay natin dito. Hindi siya gano'ng nakakatakot. Hindi siya gano'ng kalaki yan. Dadaling ko to. Dadala tayo dyan ito. <laughs> Maglalagay tayo doon sa parang aquarium ko.
Ay, maliliit.
Ay! Lakas nun ah. Ang lalakas ng kalabog nila. Ay, ano yung nandun?
Oh, wala itong bumulong pa.
Wala ka pre.
Kailangan na pala.
Malalim siya.
Wala na.
Ha?
Wala na. Hmm? Kuha mo. Eh, kunin mo na lang tong battery.
Meron? Ah, sige. Bit, bitawan mo.
Ang timbre ah.
Oh. Meron daw, meron, meron. Sige. Sige. Dali. Oh. Ah, sige.
Lalim.
Malalim siya. Uy, ano yan? Wow, dalag pala. Tama yung hinala. <laughs> Yan po. Dalag. <coughs> Ayos ah. Marami-rami na po yung uli. <laughs> Yung mga tawag nito, mamahalin pa naman. Dalag ito yung mga nahuli. Hindi sayang yung pag uh, baba ni parang Dennis. Hindi lumilitaw na pre. Ganda sana yung angat siya, kagaya nung kanina.
Oh, di
Hindi ka mahirapan, sasalukin ko lang. Lulubog siya eh. Yung anong P?
Uy. Dami po. Oh. Galawan po oh. Grabe.
Hmm. Dito yung sana yan.
Ito naman yan. Uy. Magaspang lahat.
Ito, gurami pre.
Ha?
Dito, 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 gurami.
Yung gurami nga. Oh, ganda po ng gurami oh. Gurami. Yung kinukuha yung motor. At may nahuli pala si Parang Dennis dito. Isang dalag na naman po. Hmm. Isang dalag na naman. Nakagandaan ng size eh.
Ito, gurami. Pre.
Sandali. Paran.
Ito, ito, ito.
Ay, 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 ay. Gurami nga. Dito yung maraming gurami dati, no?
Hmm.
Malinis na ngayon. Huh? Dalawa kaagad dito. Magandang panimula na naman, oh. Oh. Uy. Dalawa kagad. Gano'n sana, dalawa kagad. Dalawang janitor. Yun, oh. Ang lakas ng bula. Uy. Lakas, oh. Oh. Grabe po yung mga isda. Dami. Oh. Uy. Umalon lahat eh. Oh. Oh.
Hmm, gurami ha.
Ha?
Hmm, hindi lumitaw.
Grabe.
Paano ka na sa janitor?
Dito.
Agos. Lilitaw din yan.
Ano?
Angat.
Wala. Ay.
Wala na.
Wala.
Hey!
Uy, ito pre.
Hey! Hey! Uy, ito!
Bilis.
Uy!
Yeah.
Uy! Ang galing!
Galing.
Ang galing! Ang galing! Di ba kita?
Natin ngayon.
Kita po. Ang galing.
Swerte, swerte.
Tanggalin natin yung kanyang yung tigas.
Tigas na. <laughs> Yung napakan ko, di ba?
Okay na yan. Ay, hindi pa ata natanggal.
Pre!
Uy!
Ito, pre!
Ano yan? Ito.
Ipon tayo na sa...
Pare, kuryente mo nga.
Bakit?
Ayaw matanggal eh.
Kahit yung dulo lang.
Yung dulo, okay na yan.
Okay na.
Okay na, natanggal na.
Okay na.
Yun, tanggal na. Galing. Dami na po. Tiyempo kami ngayon. Sakto yung dayo namin. Ha. Gano'n, sana lilitaw talaga yung dal ito. Or dalag. Yun, lalaki pare. Pare, ayun, ayun.
<laughs> Hindi ko na chicken.
Sige.
Hindi ko na chicken.
Hindi, meron.
Meron.
Ayun oh. Oh, oh.
Ano ba? Dalag. Eh, dalag to eh. Hindi ito dalag.
Meron nga.
Hindi na lumitaw. Dalag siya oh.
Hmm, puti siya eh.
Lalabas na.
Umangat eh, puti.
Yung dalag dito hindi kalaki yan. Puto pa dito.
Punta muna po kami sa...
Ang dahil ko pa nagbanat pa rin.
Galing ko lang niya. Sige da.
Uy! Uy!
Eh, dalag.
Dalag siya!
Huli sana.
Laki!
Eh, huli sana.
Huli yun.
Huli yan ah.
Huli. Di man nakalayo eh.
Yeah. Sana.
Huli yun. Hindi ko nalagayan natin.
Bumaliktad na eh.
Oo. Oh, sakto doon sa timbre mo eh. Kita kong bumaliktad.
Ay. Eh.
La laki.
Wala pre.
Wala.
Eh.
Jumbo yun.
<laughs>
Jumbo pa sa jumbo yun.
Eh, nakaligtas.
Naligtas pa yun?
Gumano na, no?
Oh.
Sayang. Ano, oh. Ang galing naman. Wala tayong pag-asa. Pumasok na yan.
Ang laki.
Dito. Lumitaw naman yata sa camera eh.
Oh.
Kala ko kasi kung nahuli na dito sa bula niya dito eh. Sayang.
Ang laki.
Ini mo, may stick na eh.
Hmm.
Ano ito?
Bah, gumano yung tubig pre.
Nato.
Parang umalon.
Sayang na. Tagal na.
Laki pa naman yun. Oh, wala pa yun. Tara. Santing na sa tadyak pa adog na.
Kita na eh. Oh, mga pare ko, ito na lahat ng nahuli ah. Yeah.
Pakita mo dyan. Yun oh.
Hmm.
Uy, ang dami po. Ang dami oh. Laki ng janitor.
<laughs> May kokak.
<laughs> Ayan, balawan mo.
May kokak pa tayo. Kokak, kokak.
May palakapan ah.
Oo.
Tumatalan-talan pa oh. <laughs> Dami-dami rin yung pala niya huli.
Oo.
Yan po lahat yung nahuli ah.
Ganda.
Dami oh. May palaka, tumatalon-talon.
Hmm. <laughs>
Ayos-ayos na rin pala yung nahuli no.
Oo, oh, ganda. Ganda na.
Ilan yung dalag?
Ah, uh, apat. Ay, lima.
Apat.
Lagyan natin.
Oh, bilangin mo.
One, two, three, five.
Dami rin ah.
Ah, ang tilapia, dalawang gurame. Yun. Ito.
Ito.
Tatlo.
Tatlong ito na. Janitor.
Dalawa.
<laughs> Janitor, huwag mo na sama.
Yeah.
Oh, ayan, dami na rin pala yung nahuli.
Okay na pangulam, dalawang dalawang pangulam niya. Umaga tsaka tanghali.
Umaga tsaka tanghali, no? Okay. So, yan. Uh, si Parang Dennis na muna yung magluluto sa kanyang vlog.
Oo. Ulam.
At panoorin niyo po yung vlog niya. Sa atin din, tayo magluluto mamaya. Kukuha lang ako ng yung dalawang dalag.
Alin, alin? Dalawang dalag.
Ah, uh, dalawang dalag lang sa akin. Yung katamtaman lang. Yun, oh.
Yun.
Oh, yan. Okay na yan.
Okay na ba yan?
Okay na yung dalawang dalag na yan. Okay.
Yan.
So, yan. Mag, uh, si Parang Dennis po, maabangan niyo yung pagluluto niya.
Oo.